Gusto mo ba maging healthy ngayon twenty twenty-five? Tara pare, gawa tayo ng oatmeal lugaw. Pwedeng rolled oats, pwedeng instant, kahit anong gusto nyo. Siguro ito na lang, instant. Yung pinaka-common eh. Onion powder, garlic powder, ginger powder, patis. Kung gusto nyo gumawa ng chicken stock, pwede rin naman, or pwede kayong gumamit ng Knorr chicken powder, pare. Tira-tirang manok mula sa rep. Pininyang manok to na hinugasan namin. <laughs> Pre, mukha talagang lugaw ang tingnan mo. Yun, akala ko marami na yung niluto ko. Dalawang mangkok lang pala yun. Uy, hinimay na pininyahang manok. Lagay mo dyan. Spring onions, pre. Parang hindi kompleto lugaw pag wala nito, no? Yun. Crispy garlic, pare. Pare, ang bilis na luto. Mga five minutes lang ata, di ba? Lalakad pa ako. Layo ng kutsara ko, oh. Gento. Oh, teka lang. May kalamansi ba tayo? Paminta! So, paminta! Oh.
Yan!
Oh, kamalansi. Uy, may buto. Para exciting. The perfect bite. Oh. Sir, halika nga dito. May nakita akong paparazzi eh. Pakainin natin, ha? Ready?
Ako?
Oh, ikaw. Oh.
Hipan ko pa ba yan?
No, eh, kailangan dito na papaso.
Prop.
Diba? Di siya lasang oats, diba? Sarap, diba?
Pwede na ano, pwede na ipwesto.
Pwede na, pwede na itinda, itinda, diba? Diwata, oatmeal, lugaw, diba? Try nyo, pare. Masarap.
Ang sarap! Sarap!